Guys, uh, good morning, good morning. Update sa ating mga pasisiw na going three weeks old. Yan. So sana maraming lalaki dito. So yan guys, oh. Tinali ko yung uh, inahin kasi nga kinakaykay yung uh, pagkain. So sayang naman. So ang mahal pa naman ng patuka. Yan. So gamit ko pa lang guys dito guys is yung yan oh, Salto. Yung sapak. So baka naman Salto. Ito ay hindi uh, sponsor. So sariling bili natin to guys. Pero baka naman Salto. <laughs> Yan, dami pa naman tayong mga pasisiw. Yan guys, oh. Puro ito yung uh, ginagamit natin kasi may uh, coccidia inhibitor. Yan guys. So ito yung pinapakain ko hanggang mag one month old sila. Guys, so tingnan nyo yung mga pasisiw natin. Yan. Chick booster crumble ng Asalto. Yan. Yan guys, oh. Yan yung nanay nila, oh. Yan, ganoy. So yan guys. So labing dalawa yung itlog. So labing dalawa din yung napisa. Yan. So yan na sila, malalaki na sila. Yan. Alagang Salto. Guys, oh. Yan. Bilis nilang lumaki. Yan guys, oh. Ito lalaki ito. Yan oh. Lalaki. Yan, ito lalaki din. Guys, oh. Ang tangkad. Yung busog na busog. Yan oh. Yan. Guys. Ang ating mga pasisiw. Yan. So, happy farming to everyone. So, abang-abang ulit sa mga update natin sa mga iba pa nating mga manok. Yan.